Noong panahon na ang bayang Israel ay pinamumunuan pa ni Samuel na propeta ng Diyos, si Samuel ay namuno sa Israel ng matagal, ngunit nang siya ay matanda na, ginawa niyang hukom ang kanyang mga anak ngunit ang mga ito ay hindi sumunod sa kanyang yapak, naging gahaman sa salapi ang mga ito, tumatanggap ng suhol at hindi nila pinapairal ang katarungan, kaya ang mga lider ng bayang Israel ay sama-samang pumunta kay Samuel at humingi sila ng hari na mamumuno sa kanila. Si Saul ay anak ni Kish na mula sa lipi ni Benjamin na siya namang pinakamakisig at pinakamatangkad sa buong Israel. Dahil sa kahilingan ng mga Israelita na magkaroon sila ng hari na mamumuno sa kanila, nalungkot si Samuel kaya't siya ay nanalangin sa Diyos. Pinayagan ng Diyos ang kahilingan ng mga Israelita at pinili niya si Saul na maging unang hari ng Israel. Binuhusan ni Samuel ng langis ang ulo ni Saul, bilang tanda na siya ay hinirang ng Panginoon na maging hari ng kanyang bayan. Isa sa mga kapansin-pansing aspeto ng maagang paghahari ni Haring Saul ay ang kanyang tagumpay sa pamumuno sa hukbo ng Israel laban sa iba't ibang mga kaaway. Nakamit niya ang mahahalagang tagumpay laban sa mga Amonita at mga Filisteo, na nagpatindi sa kanyang katanyagan at itinatag siya bilang isang mahusay na pinunong militar. Ang mga unang tagumpay na ito ay tumulong sa pagpapatatag ng kanyang posisyon bilang unang hari ng Israel. Sa panahon ng pagkubkob ng mga Filisteo, gusto ni Saul na hari ang opsyon na labanan ang isa sa mga mandirigma ng Filisteo, si Goliath, pero walang naglakas loob sa mga Israelita na labanan ang mandirigmang si Goliath. Hanggang sa dumating si David na isang pastol, siya ay anak ni Jesse. Sa pagkakataong yun ay sinabi ni David na siya ang lalaban kay Goliath. Sa kanilang labanan ay matagumpay niyang napatay si Goliath at pinugutan niya ito ng ulo. Sa kaganapang iyon ay naging kilala si David. Ang kasikatan ni David laban kay Goliath ay naging laganap, at gaya ng ipinangako ni Haring Saul ay ibinigay niya ang kanyang anak na babae kay David upang maging asawa. Sa panahon ng pagkubkob ng mga Filisteo, si Haring Saul ay hindi napanatag kung paano naging popular si David. Matagumpay na napatay ni David si Goliath na umani sa kanya ng higit na papuri. Gayunman, naibalita kay Saul na tinulungan ng mataas na saserdoteng si Ahimelech si David gamit ang isang tabak.
Sa galit, iniutos ni Saul na patayin si Ahimelech at ang 85 pari.
Iniutos din ni Saul ang pagpatay sa buong populasyon ng Nob kung saan nagmula ang mga pari.
Sa kabila ng kanyang unang tagumpay, ang paghahari ni Haring Saul ay lumala dahil sa kanyang pagsuway sa mga utos ng Diyos. Isang mahalagang pagkakataon ng pagsuway ang nangyari nang atasan ni Samuel si Saul na hintayin siya bago maghain ng handog bago sumabak sa labanan. Gayunpaman, nawala ng pasensya si Saul at siya mismo ang naghandog, na nilabag ang tungkuling nakalaan para sa propeta. Ang isa pa ay noong sinabi ng Diyos na lipulin ang lahat ng Amalekita at walang ititirang buhay tao man o kanilang mga alagang hayop, ngunit hindi ito sinunod ni Saul, bagkus itinirang buhay ni Saul ang hari ng Amalekita, at ang mga hayop. Ang pagsuway na ito ay hindi kinalugdan ng Diyos at naging simula ng pag-alis ng Diyos ng suporta mula sa paghahari ni Saul.
Sa panahon ng digmaan sa Bundok Gilboa, si Haring Saul at ang mga Israelita ay dinaig ng mga mandirigma ng mga Filisteo.
Nang madama ang pagkatalo, ang mga sundalong Israelita ay tumakas mula sa digmaan. Napansin ni Haring Saul na napatay ang kanyang tatlong anak. Dahil dito, napalingon si Haring Saul sa kanyang espada na itinusok niya sa kanyang dibdib at pinatay ang kanyang sarili. Ang paghahari ni Haring Saul ay nakatakdang maging matagumpay, ngunit ang kanyang pagkainip, kawalan ng pananampalataya at hindi pagsunod sa utos ng Diyos ay naging dahilan upang siya ay mabigo, na isang aral sa kanyang hinalinhan. Kaya sa atin bilang mga lingkod ng Diyos, upang hindi natin sapitin ang katulad ng sinapit ni Saul, ay lagi nating sundin ang utos ng Diyos, at sumampalataya tayo ng buong puso sa magagawa ng Diyos sa ating buhay. Si Saul ay pinili ng Diyos upang maging hari ng Israel, ngunit nang dahil sa kanyang paglabag sa utos ng Diyos, siya ay pinabayaan at hindi na tinulungan sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Hanggang dito na lang ang ating video, buksan natin ang ating isipan at unawain ang maraming bagay. Maraming salamat and God bless.